Hello, what's up guys? What's up kagapang? Yan, for today's vlog mga gapang is yan, magpapalit tayo ng battery ng ating alaga dahil ayan, discharge at hindi na magamit. So yung ating ipapalit na battery mga gapang is Motolite motorcycle batteries. Yan. So pang matagalan daw to mga kagapang, kaya ito yung ating ginagamit, no? Same as usual, ang ginamit din natin nakaraan is ito. Yan, naka 4 years din ata ito mga gapang, 5 years. Yan oh. So na-stock lang natin, hindi natin nagamit ng ilang buwan. Yan, natuluyan siya. Kaya yun. So ang pinalit natin mga gapang is same pa rin ng ating ginamit is MF4LB battery. 4L, kumbaga in shortcut 4L. Yan. So ito yung bago natin mga gapang. Yan. Ano pang hintay natin? Kabit na natin to para mapaandar na ulit natin si Junjun. Yan si Junjun mga gapang.
Wow!
Yan yung ating papalitan ng battery. Kasi nagtampo na. Andito na kasi si Alakdan. Yan. Hindi natin ginagamit. Siya, hindi na siya nagamit. Kaya yun, nagtampo. Yan. Galit siguro. Kaya hindi mo na ako gamitin ha. Sige. Pa-discharge ako. Diba? So okay mga kapang, yan na ating papalitan is yan lang naman ang kailangan natin. Ang kailangan natin is bibili tayo ng bago. Ito may kasama na rin siyang mga bolt, 3 nut, battery bolt nut yan. Para dito yan mga gapang. Sa ano na yan, dalawa din. Para yung luma hindi natin maikabit. So yun, kabit na natin to para masubukan na natin ulit kung aandar na ba siya. So pakita ko lang sa inyo mamaya mga gapang pag naikabit na. So dito pala ang compartment niyan ay yung battery box niya dito mga gapang sa Raider FI na yan na 115. So yan, makikita nyo yan yung ating alaga since 2015 hanggang 2023 na tayo ngayon. So hindi lang siya nagamit ng ilang buwan kaya nagtampo na. So ipakita ko lang sa inyo maya maya mga gapang pagka na i-install na natin yung battery.
A few moments later.
So ayun mga gapang, moment of truth. Ayan, nandyan na siya. Yan o, makikita nyo yan. So yan na yung bago natin. So yan, subukan na natin na paandarin, no? Punta tayo sa susian.
Ayun. So ayan, Christmas light din yung digital panel niya. So ayan mga gapang is pa-andarin na natin. <laughs> Dahil wala na tayong push start, mag-kickstart na tayo. Tingnan natin kung baka bagong battery, baka umandar sa push start. Wala. So kickstart talaga tayo. Oh, sos. Same as usual, one click pa rin, one kick pa rin tayo mga gapang, ano? So ayan, umandar na siya sa isang padjak lamang. So dahil bago na yung battery, ayan. So palitan natin ng kulay. Trip B. Ayan. Ayan, may kulay, may pula. Ayan, dyan tayo sa pula. So ayan, paandarin muna natin siya ngayon mga kagapang hanggang ilang sandali. Para malalaman natin kung magbabago ba yung ano ng battery. Baka magkakaroon ng problema. So may balik natin yung battery. So yun, bago na yung battery ng ating alaga mga kagapang, ano? Si Alakdan Junior. Si Junjun to kung tawagin. Yan. Alright, bago ng kanyang battery, kaya umandar na. So ayan. Thank you sa pamasko, Ninong. Kapag bilihan na natin ng battery. So yung binili pala natin na battery sa kanya mga gapang is pamasko lang. Kaya yun. Dahil may pamasko tayo, kaya biyayaan din natin si Junjun para tumakbo naman siya ulit, no? So yun. Sa wakas, umandar na rin. So patatakbuhin natin yan maya-maya lamang. So yan mga gapang, hanggang dito na lang yung ating vlog for today sa pagpapalit ng battery. Ayan yung ating battery na bago. At ayan yung ating luma. Yan. So yan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at sana naway walang sawang pagsuporta. Hashtag Motolite pa rin tayo. Motolite baka naman. So hindi yan sponsor mga gapang ha. Hindi pa tayo nagkakaroon ng sponsor kahit nagkakaroon na tayo ng monetization sa ating vlog, no? So yan, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sana ulit. Suportahan nyo ang aking channel ulit, Alakdan J TV. Maraming salamat. At i-follow niyo lang guys yung aking Facebook page. Same channel din, Alakdan J TV.
Ayun mga kagapang, no, tapos na yung ating pagpapalit ng battery sa ating alaga na si Junjun, si Alakdan Junior. Kaya yun, successful naman at napandar natin sa higit ilang buwan yung hindi niya pag-andar, kaya nag-discharge siya. So yun, yan pala tip pa mga kagapang, huwag niyo pabayaan na hindi umandar yung inyong mga alaga at hindi niyo pinapaandar kasi nga may effect talaga pag hindi niyo pinapaandar. Unang-una dun sa battery, no? Kailangan talaga siyang mapaandar o mapatakbo nyo kahit meron na kayong ginagamit. Tulad niyan, nandito na si Alakdan. Yan. Kaya hindi na siya halos magagamit. So yun. Maraming salamat again. This is Alakdan JTV. Sign out.